Samantala, eighty porsyento na raw ng posisyon sa gabinete ang napunan ni President-elect Rodrigo Duterte. Ngayong hapon nga ay umarangkada na ang maituturing na unang cabinet meeting ni Digong. Para sa detalye, umaction live si Romel Lopez. Romel, sino-sino na ba yung mga kapuna-punang personalidad na dumating dyan?
Luigi, ilan nga sa mga dumating dito ay yung mga bagong batch na inalok ni Digong ng posisyon sa kanyang gabinete, kagaya na lamang ni Professor Leonor Briones at dating Budget Secretary Benjamin Diokno. Ngayon, Luigi, ay kapansin-pansin din ano, ang pagiging presidente na nga ni Duterte dahil sa higpit ng seguridad na pinatutupad sa lugar. Luigi, dito nga sa isang uh, two-story guest house ng Department of Public Works and Highways compound sa Panacan, Davao City, pinulong ni President-elect Rodrigo Duterte ang kanyang mga magiging miyembro ng gabinete. Hindi lang daw ito maging malala- malayong maging Malacanang of the South, lalo na't plano ni Digong na mag-uwian sa Davao. Kanina ay ramdam ang paghigpit ng Presidential Security Group, bawal lang ipasok ang mga sasakyan, maging ang mga kamera ay nilagyan na ng sticker. Bandang alas kwatro naman ng hapon nang dumating lula ng chopper si Digong, bagamat nakipagkamay at pumayag magpalitrato, kapansin-pansin ang pagiging seryoso na ng nooy mapalabirong si Digong. Kabilang sa mga dumating dito ang mga personalidad na una nang nagkumpirma na magiging miyembro ng gabinete gaya ni Hermogenes Esperon, Jesus Dureza, Bebot Bello, Salvador Medialdea at Manny Piñol. Mas maraming mukha naman ang nadagdag ngayong araw sa pagdating ni na retired Major General Delfin Lorenzana na magiging Defense Secretary. Present din si Leonor Briones na nililigawan nga para maging kalihim ng Department of Education at dating Budget Secretary Benjamin Diokno na inalok ng dating posisyon. Dumating din ang mga nominado ng National Democratic Front of the Philippines na sina dating Anak Pawis Representative Rafael Mariano para sa Department of Agrarian Reform at U P Professor Judy Taguiwalo para naman sa Department of Social Welfare and Development. Pinag-aaralan naman ng kampo ni Digong kung sa mga makakaliwa pa rin ibibigay ang Department of Environment and Natural Resources dahil sa posisyon nila sa pagmimina. Bagamat ilan pa rin ang bakanting posisyon, sa ngayon daw ay malaking porsyento na ng cabinet positions ang napupunuan ni Digong. Pakinggan natin ang pahayag ng Executive Assistant ni President-elect Duterte na si Bong Go.
Partial pa rin. Mga eighty, eighty percent.
eighty percent.
Please, wala ka muna interview, please.
Ito na, oh. Ito na, ang dami mikropono.
eighty percent yan.
Bakit hindi pa nakukumpleto?
Sa mga, syempre, pinag, pinag-aaralan ni Mayor lahat yan eh.
Is it still the same problem na may meron?
Luchi, inaasahan naman na uh, unang agenda nga dito sa sinasabing kauna-unahang cabinet meeting na pinatawag nitong si President-elect Duterte ay yung pagbibigay niya ng guidelines sa kanyang mga napisil nga na maging miyembro ng gabinete. Inaasahan natin na una nga rito ay ang pagbibi- pagpapabilis ng pagbibigay serbisyo sa mga tao at pag-aalis ng korupsyon sa mga ahensya ng pamahalaan. Luchi?
Romel, may mga bagong pangalan ba na lumutang dyan? Halimbawa na lang, wala pa yung D N R, ano? At saka yung tourism. Yan. At saka parang napansin namin wala pa yung press secretary, bagamat uh, si Sal Panelo na nga ang spokesperson, pero pupunan ba yon?
Yes, ano, kanina nga, Luchi, ano, tinanong din namin si Attorney Sal Panelo tungkol dyan. Sabi niya, hindi pa rin siya sigurado kung siya ba ay uh, uupo na bilang uh, press secretary o papalitan pa siya. Pero sabi nga niya, kung anuman yung ibibigay sa kanyang posisyon ay walang magiging problema sa kanya. Kapansin-pansin kanina, Luchi, ano, na dumating nga rito yung mga bagong pangalan ay kabilang dyan yung mga nabanggit dito ay yung sa N D R R M C na si Ricardo Jalad at ilan pa sa mga uh, bagong pangalan uh, nabanggit din dito ay uh, yung mga posisyon naman para sa P D E A na Isidro Lapeña. Sa ngayon din, meron pang uh, mga binabanggit na mas marami pang araw na mga retired generals din, ano, nang uh, ipapasok dito nga sa administrasyon nitong si President, uh, President-elect Duterte, kagaya na lamang ni former S A P Chief Catalino Cuy na magiging undersecretary naman ng D I L G. Luchi?
Alright, maraming salamat sa iyo, Romel Lopez.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.